Take care because we care. <laughs> Uh, nagka-conduct po tayo ng uh, inspection para sa roadworthy po ng mga bus natin na pauwi po papun- or papunta sa probinsya. So, uh, one twenty-nine po, nakapag-inspect na kami ng walong bus dito sa G B uh, Florida, uh, Sampaloc, Manila. Ang una-una po natin chinecheck dito yung uh, papeles ng uh, bus, saka yung license ng driver at conductor. Tapos yung uh, mga yung gulong, tapos yung uh, uh, yung physical na uh, appearance po ng uh, bus. Kung walang uh, defective. Sa ngayon naman, sa ngayon po wala pa. Wala pa naman po tayong nakikitang mga bagsak na bus para bumiyahe. Uh, paalala lang po namin na mag-ingat po tayo sa biyahe, saka magbaon po ng mahabang uh, pasensya. Sa mga driver, ganun din po, mag-ingat, saka take care because we care. <laughs>